Good morning! So for today's video ay pupunta kami sa Osaka dahil doon namin i-celebrate ang aming New Year. Kasama si Ate Kate at first time niya dito sa Japan mag New Year. Tara guys, samahan niyo kami. Nasa Tokyo Station na kami at ipapark na lang namin yung sasakyan para makasakay kami ng Shinkansen.
Qualification that dapat may license ka. You have license, you know how to drive.
マリオカート
Yan ang
A few moments later.
Nasa loob na kami ng Shinkansen at sakto, tanghalian na, kaya kakain na kami.
Ayan yung Fujisan. Nakita namin.
Wow!
Nadaanan namin.
取れる？
Torerura. Nakita mo yung Fujisan? Nasa Osaka na kami. At kailangan mag-transfer.
Meanwhile.
Andito na kami sa Universal Port at kailangan namin maglakad ng konti para makarating doon sa hotel.
Samoy desho, mamayang gabi. Mas malamig pa to. Kasi malapit to sa dagat eh.
ママ、みんな。
So dayo, <laughs>
でもみんなのホテルがいいよ。
Aso. Na nakamask kami kasi ang daming tao sa train saka sa station. Dahil sakayan nga ngayon. Daming nagbakasyon at umuwi sa kanilang mga province. Ayun yung ano, roller coaster. Sakay ka?
Katakot?
Takot ka <laughs> mag roller coaster?
Nasa hotel na kami at hinihintay na lang namin si Hapon. Siya yung nag-check-in. Siya yung nag-check-in para sa amin kasi hindi kami marunong magsulat.
Oh no!
Minyo.
Hmm.
じゃ
Okay, mag-room tour tayo.
ジャンバーどこ？
Room tour.
ここだ。鳥タンタン。
Dito tayo maghugas ng kamay. Shinkon! Come here. Wash your hand first. Ito kay Shin. So,
Tingnan saan yung jacket. Feel ko ito yung nakati kanina.
yung alin?
Ito.
Hindi, yung ano yan, sa balat niya, sa loob man.
Ay, okay. Oo, yun.
おしっこ。
Moshiko wa kochi. Here's the toilet
Toilet.
トイレ。
restroom.
ど、おしっこ。
Wala, nakita ang puwet.
One eternity later.
Hi everyone! So, vlog takeover muna tayo. Kasi, busy si Mama. Alam mo anong ginagawa ni Mama?
だいだいだいだいだいだい。
Tada! Preparation for, ano, lakad later.
Prepare sa paa.
Okay, ito yung P O V niya. Ma. Ayan, preparation for later.
Kasi mahaba kaya oras natin ngayon. Biruin mo, mag, maghintay tayo ng ano, ng, ng twelve A M.
Yan ang paa niya. Yan ang paa niya.
Maghintay tayo ng twelve A M ba para mag ano, ma, doon sa labas, tas ang lamig, tas ang daming lalakarin. Oh. Uy! Ano yan?
Yan, montage. I-montage natin. Montage. Preparation for lakad later. Yan. So, bye guys. That's all for today.
One hour later.
Here ang ano, water.
Ah, may water dyan?
Ito. Water server, ice machine.
Ah, okay. Dinner na kami, mag-dinner.
Second outfit.
Ayan, second outfit daw. Hindi naman ako nagbihis. Dinner time, mag-dinner muna kami. Ay, potate.
夜のディナー、おもちゃ持ってけばよかったの。
So, Shin-chan, ay, butkar, mabangga tayo ah. Ah, dyan oh, yan yung sinasabi kong hotel.
ピ カチュウ のやつ持ってけばよかったよ。
Nani ga, kamera?
ピカチュウ。
Ah, Pikachu? Ah, gomen ne. So, naghahanap kami ng restaurant.
Ay, Mama!
Mama ga, ano, are da kara sa.
え？
Okotta kara sa, nuyogurumi otoshita kara.
<laughs> Pants ka.
Tama.
Pants ka, juritiro ne.
Much, much, much later.
Ayan, dito na kami sa Okonomiyaki nakapasok dahil anim or limang restaurant na tayong pinilahan namin. Grabe, ang daming tao. Ang haba ng pila. Siguro mga dalawang oras din kami nag-antay dito. Mga gutom at nilalamig na rin kami kaya kain muna tayo.
Scallop. Kinita. Daisuki ne.
Tingko.
Mag-rides kami, Snoopy! Trisha mo, tanoso na.
Oh no! Dami tao.
Hala.
しはないよ。
Sino yo?
しない。
Oy!
ない。
Oy!
Eh, ino yo? Malapit na mag twelve, kaya babalik na kami doon sa ano.
Hindi ka nakita. Yan.
Meanwhile.
So pumasok muna kami dito sa restaurant para magkape dahil may time pa naman at wala pang twelve. Tsaka ang lamig talaga sa labas, grabe.
Anong oras na?
Happy New Year! Happy New Year! New Year, everyone! Tapos na ang fireworks! Maganda?
Yes!
Dari to ni Rono? Ate Trisha, mama. Hi. <laughs> Mama datte. <laughs> Bye, mama.
End of flashback.
Hindi ka makamove on sa fireworks. Maganda, no? <laughs> Ano, ano masasabi mo?
Umilaw yung Universal, Universal Studio kanina.
Umilaw? Oh?
Mm.
Ah, parang madilim siya.
Sala. Madilim.
Tapos biglang ganon.
Amazing!
Ngayon ka pa nakakita ng fireworks na ano? Ng fireworks na ano? Ganon.
Ngayon pa talaga ako nakawitness.
Sa, sa Pilipinas pala walang fireworks na ano?
Yung malapit.
Oo. Pero nakakita ka na ng fireworks doon?
Oo, pero malayo.
Anong, ano yun?
Sa Samal.
Sando? Ano yun?
Sa Samal.
Sando? <laughs> Galing sa Samal na fireworks.
Oh, mayroon man.
Ayan, tulog na yung dalawa. Gulo ng gamit namin ako. <laughs> Ay, may takoyaki pa tayo. Kainin, kainin natin. Bago matulog, anong oras na? Alas tres na kaya. Hala, time check.
Oh no!
Pagkabukas, ano yan? Mga seven, gisingin tayo. Tapos mag-almusal. Kaya huwag na tayong kumain na. Bukas na lang. Di lang tayo magpabusog. Patay, matulog na tayo eh. Bye, good night.